Silbato mo to sa motor anak ni Agi anak. Kabati ka to? Silbato to sa motor. Hala, nagputak ang manok anak. Ano ka nagputak rong manok anak? Pakaron sulngang sky anak. Oo anak. Nak, bisag usa ra ka bagol akong gilungag anak no, kay ubay-ubay bitaw gihapon anak ni tubo anak. Gamay ra ba ko kaon anak? Nga ikaw pod anak, gamay ra kay kag kaon anak. Oo anak, wala mas Mama Brownie nimo. Wala mas Mama Brownie nimo. Kamo na man lang duha ni Ate Buki nimo akong pakanon. Oo anak. Biyaan naman kang Mama Brownie nimo. Unhila ka anak. Hmm, hmm. <laughs> Nagpiyong-piyong di ay. Ayan. Please mama bi. Taga Santo, kabuutan nam lang gid ni akong papi magsige malanig bless ni Mama Lisa oy, di kalimot oy. Grabe pa kabuutan aning bataa gid in taon. Gisipon ka anak. Pahiri mo sipon. Sige na. Pahiri mo sipon anak. Sige na, pahiri mo sipon. Motor las motoron anak Ate Julie nimo anak. Dako kay tingog ilang motor anak, naagoy naagoy ba kuan anak. Naay bapol sa kanang may tambutso anak, butangan anak. Dako kay tingog ilang motor lagi anak. Nagngob anak no? Mm. Nagngob ang motor anak. Ug matangtang ang ligid anak nya kusog kay dagan anak aw. Tigok anak. Kusog kay naglugsong anak. Mura kay di mapungil ng mga tarugo anang motor anak. Tinuod na anak oy. Bahalag maglakaw ko anak.
Ayan po guys, ay to, ito po mga palangga, dito kami sa loob ng tindahan. Ayan. Mayroong bumibili kanina guys, ngayon wala na po. So, ayan, tambay po kami dito ni Puppy sa tindahan. I'm not feeling well guys. Masakit yung aking ano. Giyaw-yaw na sa sa ticharina ni mo anak. Ayan, good morning. Happy Sunday. Thank you for always watching guys. Ito po si Puppy oh. Natutulog si Puppy mga palangga. Tapos na po siyang kumain. Thank you for watching. Thank you for supporting us. Ayan, happy Sunday. Today is August seventeenth, two thousand twenty-five. Araw ng linggo. Ito lang po muna ang update ni Puppy guys. Thank you for watching. Happy blissful Sunday sa lahat. Gupuha ginaning kong anak ko. <laughs> Kagwapo ni Puppy guys, oy.